Naglabas ng abiso ang pamahalaang panlalawigan ng Isabela kaugnay sa isang low pressure area. Dahil sa patuloy na pag-ulan na dulot ng L P A, pinapayuhan ang mga residente ng Isabela na maging mapagmatyag sa posibleng epekto nito. Kabilang sa mga inaasahang panganib ang biglaang pagtaas ng lebel ng tubig sa mga ilog, pagbaha sa mabababang lugar at pagguho ng lupa, lalo na sa mga bulubunduking komunidad. Hinimok ng pamahalaang panlalawigan ang publiko na patuloy na subaybayan ang mga balita at ulat panahon sa telebisyon, radyo at mga lehitimong social media accounts upang manatiling updated sa lagay ng panahon at mga anunsyo ng otoridad. Maaaring tumawag sa mga hotlines ng DART Rescue eight three one sa mga numerong zero nine one five, eight one nine three, one eight seven, zero nine two one, five eight five, two three four one at zero nine one seven, eight five two, six six nine eight o kaya ay makipag-ugnayan sa pinakamalapit na rescue unit sa inyong lugar sa oras ng emergency. Nananawagan pa rin ang pamahalaan para sa ibayong pag-iingat ng lahat, lalo na ngayong inaasahang lalala pa ang panahon sa mga susunod na oras.
I F M News.